Sobrang delikado nga ng ginawa neto ni Jaylen Brown sa isang Miami Heat player sa kanilang ang pagtatapat ngayong araw. Pero bago yan, ay atin muna nga pag-usapan itong mga na-reveal na sinabi neto nga ni Draymond Green kay Kevin Durant matapos nga ng kanyang defensive stop. Well, sa very high emotion game nga netong Golden State Warriors pati na rin ng Phoenix Suns ay talaga namang maganda ang naging resulta nito at up till the very end ay very entertaining ang laban. At itong si Draymond Green nga mga idol at ang kanyang defensive stop ang nagresulta rin ng panalo sa Warriors matapos ng game-winning three-pointer ni Stephen Curry. At mga idol, may sinabi itong si Draymond Green matapos dyan. At ito nga yan mga idol, na-reveal na ang mga eksaktong sinabi ni Draymond sa kanyang former teammate na si Kevin Durant. Pakinggan natin. At ngayon nga mga idol ay atin ang pag-usapan itong napakadelikadong ginawa ni Jaylen Brown dito nga sa Heat player na walang iba kung hindi si Duncan Robinson. Another very emotional game nga ngayong araw nang dahil nagtapat nga ang rival na Miami Heat pati na rin Boston Celtics at hindi naman ito nag-disappoint mga idol. Talaga nga namang matinding laban ang naganap kung saan nanalo nga ang team ng Boston Celtics dito one ten one oh six. At ito nga si Jaylen Brown ay napatawan ng flagrant foul number one matapos niya nga itong gawin kay Duncan Robinson. Well, they got tangled up kasi mga idol during the play at itong si Duncan Robinson makikita natin na nakahawak pa rin kay Jaylen Brown. At itong si Jaylen Brown mga idol hindi yata yan nagustuhan kaya naman sinubukan niya na alisin ang kamay ni Robinson. Pero mga idol, yung kanyang ang ginawa ay napakadelikado dahil muntik na ngang ma-injured itong si Duncan Robinson kung medyo mas napalakas nga lang ang kanyang pagsubok, ang pag-yank away ng kamay ni Duncan Robinson. Pero fortunately ay nakatayo din naman agad itong si Robinson at wala nang kung anong injury pang ininda. Mukhang nasaktan nga lang talaga pero all goods naman siya at nakabalik sa laban. Kaya naman matapos niya ay galit na galit ang maraming Heat fans dito nga kay Jaylen Brown. Dirty play daw ang kanyang ginawa. Para ba daw yung ginawa ni Kelly Olynyk kay Kevin Love noong taong twenty na nagresulta nga ng dislocated shoulder sa kanya. And then mga idols, ang mas lalo pa ngang nagpainit sa ulo ng mga Heat fans ay mga sinabi ni Jaylen Brown sa kanyang post-game interview. Pakinggan natin to.
It was no issue for me. I think he knew exactly what he was trying to do, trying to get tangled up, um, et cetera, because he didn't want to play defense. And Miami's known for getting away with a lot of that stuff, kind of mucking up the game and draw whatever, whatever. I don't know what he was trying to do, but I bet you he won't do it again.
Well mga idol, sa kabuuan ay hindi nga humingi ng paumanhin itong si Jaylen Brown dito nga sa napakadelikado niyang ginawa kay Duncan Robinson. At parang ginastify niya pa nga kanyang aksyon ng dahil ganyan din naman daw ang team ng Miami Heat. And then sinabi niya pa mga idol, I bet Duncan Robinson won't do it again. Nag-angas pa nga mga idol matapos ng kanyang napakadelikadong ginawa.
Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.